Ang Katekismo kay San Carlo Acutis. Tara na, ating kilalanin ang buhay ni San Carlo Acutis. Si Blessed Carlo Acutis ay pinanganak noong May 3, 1991 sa London, England, sa mga magulang na Italiano, ngunit lumipat ang kanyang pamilya sa Milan, Italy, nang siya ay ilang buwan pa lamang. Mula sa murang edad, ipinakita ni Carlo ang malalim na pananampalataya at isang natatanging pagmamahal sa Eukaristiya. Kilala siya sa kanyang kabanalan, madalas na makikita na nakaluhod sa harap ng banal na sakramento na nagpapahayag ng kanyang pagnanais na maging malapit kay Jesus. Mayroon ding malaking interes si Carlo sa teknolohiya at mga computer na kanyang mahusay na pinagsama sa kanyang pananampalataya. Sa edad na 12, nagsimula siyang lumikha ng isang website na nakatuon sa mga himala ng Eukaristiya, nangangalap ng impormasyon at mga larawan ng mga kaganapan nito mula sa buong mundo. Ang kanyang misyon ay ibahagi ang kagandahan ng Eukaristiya at tulungan ang iba na makilala ang tunay na presensya ni Kristo sa sakramento. Ang website ni Carlo ay naging inspirasyon para sa marami na nagpapakita ng kanyang paniniwala na ang teknolohiya ay maaaring maging makapangyarihang kasangkapan para sa ebanghelisasyon. Bilang karagdagan sa kanyang online na gawain, isinasabuhay ni Carlo ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng mga gawa, kawanggawa at kabaitan. Kilala siya sa pagtulong sa mga mahihirap at sa paghihikayat sa kanyang mga kaibigan sa kanilang mga espiritual na pangangailangan. Ang kanyang pananampalataya ay hindi lamang theoretical. Ito ay naipapahayag sa pamamagitan ng kanyang aksyon at kanyang pangako sa pamumuhay ng Ebanghelyo. Sa kasamaang palad, ang buhay ni Carlo ay naputol nang siya ay ma-diagnose ng leukemia sa edad na 15. Sa kabila ng kanyang sakit, nanatili Siyang positibo at inialay ang kanyang pagdurusa para sa Santo Papa at Simbahan. Pumanaw siya noong October 12, 2006. Ngunit ang kanyang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami. Si Carlo Acutis ay beatifikado noong October 10, 2020 ni Pope Francis na kinilala ang kanyang buhay ng kabanalan at kanyang dedikasyon sa Eukaristiya at ebanghelisasyon sa pamamagitan ng teknolohiya. Siya ngayon ay kilala bilang patron ng Internet na naghihikayat sa mga kabataan na gamitin ang kanilang talento para sa kaluwalhatian ng Diyos at ibahagi ang pagmamahal sa mundo. Si Blessed Carlo Acutis ay kanonisado na ngayong araw, September 7, 2025. Tama ang dinig mo, si Blessed Carlo Acutis ay kanonisado na ngayong araw, September 7, 2025, sa isang makasaysayang seremonya sa Vatican kasama si Blessed Pier Giorgio Frassati. Ang canonization, pinangunahan ni Pope Leo XIV at ginanap sa St. Peter's Square, kung saan libu-libong kabataan at mananampalataya mula sa buong mundo ang dumalo. Siya ang unang millennial saint. Si Carlo ang kauna-unahang santo na ipinanganak noong 1990s, isang huwaran para sa mga kabataan sa digital age. Siya ang patron ng Internet. Kinikilala siya sa kanyang paggamit ng teknolohiya upang ipalaganap ang Eukaristiya, lalo na sa kanyang website tungkol sa Eucharistic Miracles. Mayroon ding mga milagro. Dalawang himala ang kinikilala ng simbahan, isa sa Brazil at isa sa Costa Rica, na nagpapatibay sa kanyang landas patungo sa pagiging santo. Kung ganon, ang kanonisasyon ni Carlo ay isang paanyaya sa mga kabataan na gamitin ang teknolohiya para sa kabutihan, maglingkod sa kapwa, magpakabanal sa gitna ng makabagong mundo. Ngayon, silang dalawa ay patuloy na naggagabay sa mga kabataan. San Carlo Acutis at San Pier Giorgiano Frassati, ipanalangin niyo po kami.